Matapos ang bonggang homecoming ni Miss Grand International twenty twenty-five Emma Tiglao ay lubos naman itong nagpasalamat sa mga taong dumalo rito. Well, talagang inabangan ito ng marami dahil sa pagsungkit nito ng first ever back-to-back na corona sa nasabing beauty pageant. O, di ba? Dumating na si Emma Tiglao kung saan kahapon, di ba, nagkaroon siya ng grand homecoming dyan sa may Ayala, Makati.
Yep. Yes. At nandun ang ating kaibigan si D J Tin, di ba?
Correct.
Sabi ko nga gusto ko rin makita ng personal. Pero base din sa video, ang ganda-ganda, queenie na queenie talaga ang dating niya, B F F, di ba?
Reynang reyna talaga si Emma Tiglao, ang aking kababayan.
Oo. Oo, di ba? Ang ganda-ganda niya, di ba? At ang ganda ng makeup, ang puti, ang kinis, ang ganda ng katawan, ang sexy, di ba?
Alam mo, ang maganda talaga kay Emma, sobra siya ma-P R. Talagang ang bawat makita niyang tao na makasama ko, talagang binabati niya. Kahit marami nagpa-picture sa kanya nung makasama ko sa Davao, pinagbigyan niya lahat at yan din ang ginawa niya sa kanyang grand homecoming. Kung